Hello, welcome back to my channel Campboss Dar, at kung di pa kayo nakaka-subscribe at kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and share, hit notification bell para sa update sa susunod kong video. Inihayag ang pinakamataas na SSS pension para sa 2024, magkano ang inaasahan na matatanggap ng mga retire? Ika-27 ng Hulyo taong 2024 sa pamamagitan ng kontribusyon. Ang pagpaplano para sa pagreretiro ay maaaring isang komplikadong proseso, lalo na pagdating sa pag-unawa sa pinakamataas na benepisyo ng pensiyon na matatanggap mo. Sa Pilipinas, ang Social Security System, SSS, ay nag-aalok ng pensiyon para sa mga retiradong mamamayan, at ang halagang natatanggap mo ay depende sa iba't ibang salik, kabilang ang iyong mga kontribusyon sa panahon ng iyong mga taon ng trabaho. Sa artikulong ito, isa-isahin namin ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa Maximum SSS Pension para sa 2024, kabilang ang kung magkano ang maaari mong asahan na matatanggap, kung paano ito kalkulahin, at mga tips sa pagpaplano para sa pagreretiro sa Pilipinas. Maximum SSS Pension 2024. Magkano ang Maximum SSS Pension, SSS Contribution and Pension HalagasPaano magplano ng retirement sa Pilipinas? Paano ito compute? Philippines Minimum Wage Increase 2024 Ways to Claim Pension in the Philippines Conclusion FAQs Ano ang Maximum SSS Pension Amount for 2024? Paano ko makalkula ang aking pensiyon sa SSS? Paano ako magiging kwalipikado para sa maximum na pensiyon ng SSS? Ano ang mga hakbang upang makuha ang aking pensiyon sa SSS? Pinakamataas na SSS Pension 2024 para sa 2024, ang maximum na halaga ng pensiyon ng SSS para sa mga karapat-dapat na mamamayan ay 18,495 piso. Ang halagang ito ay ibinibigay sa mga patuloy na nag-ambag sa SSS sa panahon ng kanilang trabaho. Ang pensiyon ay batay sa mga kontribusyon na ginawa, na mula sa PHP 1,120 hanggang PHP 4,200 bawat buwan mula sa parehong mga empleyado at employer. Magkano ang maximum SSS pension? Upang maging kwalipikado para sa pinakamataas na pensiyon ng SSS, dapat ay higit sa 60 taong gulang ka at naging contributor sa SSS. Ang halaga ng pensiyon na natatanggap mo ay naiimpluwensyahan ng iyong kasaysayan ng kontribusyon at sitwasyon ng pamilya sa kasalukuyan. Ang rate ng kontribusyon ay 13%, na may nakaplanong pagtaas ng humigit kumulang 1% hanggang 2025. Ang iyong pensiyon ay kinakalkula batay sa iyong kabuuang mga kontribusyon at ang bilang ng mga taon na ikaw ay naging aktibong contributor. Mga halaga ng kontribusyon at pensiyon ng SSS. Ipinapakita ng talahanayan sa ibaba ang iba't ibang halaga ng kontribusyon at ang katumbas na pinakamataas na benepisyo ng pensiyon para sa 2024. Buwanang kontribusyon halaga ng pensyon 1,120 20 piso 6,000 2,000 Philippine pesos 10,000 piso 3,000 Philippine pesos 14,000 piso 4,200 Philippine pesos 18,495 piso. Nakakatulong ang talahanayang ito na ilarawan kung paano nakakaapekto ang mga buwanang kontribusyon sa halaga ng pensiyon na maaari mong asahan na matatanggap. Paano magplano ng pagreretiro sa Pilipinas? Ang wastong pagpaplano ay mahalaga para sa isang komportableng pagreretiro. Narito ang ilang hakbang na maaari mong gawin. Mga pondo sa pamumuhunan, isaalang-alang ang pamumuhunan ng iyong lump sum savings sa mga stock, mutual fund, o iba pang mga investment vehicle upang makabuo ng passive income. SSS Pension Plan, tiyaking nakagawa ka ng pare-parehong kontribusyon para maging kwalipikado para sa SSS Pension. VUL Insurance, mamuhunan sa isang Variable Unit Linked, VUL, Insurance Plan para mapalago ang iyong retirement fund. Empleyado ka man ng gobyerno o nagtatrabaho sa pribadong sektor, makakatulong ang mga opsyong ito na masiguro ang iyong pinansyal na hinaharap. Paano ito mag-compute? Maaari kang gumamit ng online na SSS calculator upang tansyahin ang iyong pensiyon. Ipasok ang mga detalye tulad ng iyong sweldo, rate ng kontribusyon, at kabuuang kontribusyon sa calculator. Ang tool ay magbibigay ng tinatayang halaga ng iyong pensiyon. Kung kailangan mo ng karagdagang tulong, bisitahin ang iyong pinakamalapit na tanggapan ng SSS. Pilipinas Minimum Wage Increase 2024. Magandang balita para sa mga manggagawa sa Pilipinas, tataas ang minimum na sahod sa 2024, ang mga pagsasaayos ay 6.5% na porsyento para sa mga kalakal, 6.8 na porsyento para sa teknolohiya, at 6.7 na porsyento para sa retail at wholesale na manggagawa. Ang pagtaas na ito ay makikinabang sa mga senior citizen na umaasa sa kanilang pensiyon upang matugunan ang kanilang mga pangangailangang pinansyal. Mga paraan para mag-claim ng pensyon sa Pilipinas. Para ma-claim ang iyong SSS pension, sundin ang mga hakbang na ito. Punan ang RCA form, kunin at kumpletuhin ang RCA form mula sa SSS portal. Maghanda ng mga dokumento, magsama ng valid ID, mga larawang kasing laki ng pasaporte, at iba pang kinakailangang dokumento. Magsumite ng mga dokumento, magbigay ng kopya ng iyong salary slip, patunay ng paninirahan, sertipiko ng kapanganakan, ID, at anumang ebidensya ng pagmamay-ari ng ari-arian. Attach required forms, ilakip ang nakumpletong form at mga dokumento sa mga opisyal ng SSS. At muli, please subscribe my channel, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.